Once Upon a Page. Ang Tatlong Biik. Sa isang malawak na parang, may tatlong maliliit na biik. Masaya silang naglalaro, ngunit oras na para magtayo ng sarili nilang tahanan. "Ako ang panganay," sabi ng unang biik. "Madaling bahay ang gusto ko." Kaya kumuha siya ng dayami at mabilis na nagtayo ng kanyang tahanan. "Mas matatag ang sa akin," sabi ng ikalawang biik. Kumuha siya ng kahoy at ipinukpok ang mga pako. "Ang bahay ko ay magiging matibay," sabi ng bunsong biik. Kumuha siya ng matitibay na bato. Mabigat, mahirap, pero sulit. Sa dilim ng gubat, may lobo, gutom na gutom. Nakasilip siya sa mga biik. Hmm, handa na akong mananghalian. Dumiretso ang lobo sa bahay na dayami. "Hihipan ko ito hanggat ito'y gumuho." Bagsak ang bahay. Tumakbo ang unang biik sa bahay ng kanyang kapatid. Pero dumating din ang lobo. At gumuho ang bahay na kahoy. Hanggang sa makarating ang lobo sa bahay na yari sa bato. Hinipan niya ito ng ubod ng lakas, paulit-ulit, ngunit walang nangyari. Napagod ang lobo. "Hindi ko na kaya." Nagtatawanan ang mga biik. "Ligtas na tayo. Salamat sa bahay na matibay." At mula noon, nagsama-sama sila. Masaya at panatag. Aral, ang tunay na tagumpay ay nasa sipag, talino at paghahanda. Huwag laging piliin ang madali, piliin ang tama.